Ang pagsabog parang aksidente. Walang ibubungang maganda ang aksidente. Pero ang nakikita natin nangyari, coordinated ang lahat ng bagay. Wala namang makakagawang iba sa tao kundi ang Diyos. Basahin natin ang one ten ng awit.
Alamin ninyo na ang Panginoon ay siyang Diyos. Siya ang lumalang sa atin at tayo'y Kanya. Tayo'y Kaniyang bayan at mga tupa ng Kanyang pastulan.
Siya ang lumalang sa atin, sabi ng Biblia. Mag-aral ka naman kahit sa siyensya. Wala namang pwedeng lumalang sa tao na iba eh. Gaya ng ibang mga bagay. Gaya ng universe. Gaya ng mga bituin, mga planeta. Wala namang makakagawang iba nun maliban sa Diyos eh. Bakit tayo naniniwalang walang ibang makakagawa nun? Kasi hindi naman pwedeng lumitaw yon nang walang gumawa. Hindi totoo yung sinasabi ng mga iba na nagkaroon daw ng lahat ng bagay dahil sa Big Bang. Na biro mo, sumabog lang, nagkaroon na ng tao, nagkaroon na ng mundo, nagkaroon na ng... Ang pagsabog parang aksidente. Walang ibubungang maganda ang aksidente. Pero ang nakikita natin nangyari, coordinated ang lahat ng bagay. May order, hindi aksidente. Diyan sa Japan, uso computer, kapatid. Yung computer, bakit naging computer o robot? Kasi may gumawa. Hindi lumitaw yung robot sa sarili niya, may gumawa sa kanya. Eh kung yung robot, robot lang kailangang may gumawa. Tayo pang tao, mas complicated ang ating structure kaysa sa robot. Kaya dapat maniwala tayo, merong intelligent creator na gumawa sa atin. Ang gumawa sa atin, mas higit, mas matalino kaysa sa gumawa ng robot. Yun ang sinasabi sa Biblia. At yun ang totoo. Ang kanyang walang hanggang kapangyarihan at pagka-Diyos ay nahahayag sa pamamagitan ng kanyang mga ginawa. The quality of the creation reflects the quality of the Creator.